Naglulukba kami yana, pero ginkaklase ko an lukad. Kasi an sugad sini, kuan it siya sa binulad. Basta sugad sin sito ini kaluto ah. Pasok na it siya sa binulad. Basta sa mga sugad sini uhod niya kaluto. Uho, kit iniyo. Giniiba ko it siya. Kay iba sitang kaniya presyo san hilaw. Uho. Mao hindi dian luto. Pasok it siya sa binulad. Uho, lutuin na. Ito ni di naman, main siya an hilaw. Uho. Iba it ang kaniya klase, hilaw it siya. Uho. Mga busag pa ang kaniya kuan. Iba si tiyad tong gipilihin agad talaga. Hindi di sa man hilaw. Mawit nga pag naglulukad kami, gina, iiba ko ang hilaw nga san luto. Ito ini man min ang hilaw. Uho. Gibusagi pa.